Naghanap ka ng pressure washer na malakas, pampalakas ng tubig sa bahay mo. Ayan, meron tayong 0.5 horsepower na stainless yung tank. 5,500 na lang. Yung malaki po niyan, ayan, ganito kalaki. Kasama po yung motor niya, 8,500. Ayan.
Wow.
Grabe ka mura. At meron din tayong washing, nag-iisa lang po to. 3,000 pesos na lang. Ayan. 7 kilo to, alam ko eh.
Wow, 7 kilos.
Ayan, automatic yan ha.
Automatic na.
Ayan.
Ayan, oh.
3,000 pesos ha. No COD po tayo sa washing ha. Walk-in lang po tayo.
Walk-in lang. Pero sa ibang items, sa COD.
Yes, power tool COD with warranty po. Thank you.
Okay.
Meron din tayong mga appliances, rice cooker, 500 pesos na lang po. Ayan, oh. Mga brand new po yan, 500. At syempre, meron din tayong chainsaw, 2-stroke, 22 inches, bigay natin ng 2,500.
Wow, 2.5 na lang ha. Napakamura na ng chainsaw na yan.
Oo. Ayan, meron din tayong mga ventilating fan, 500, 800, 1, 2. Ayan, depende po sa size.
Yun, oh.
Ayan, meron din tayong Works brand. Ayan, Barena po, 800 pesos na lang. At ang grinder, 800 din.
Oh, wow. Chris Germany brand po yan, ha?
Yes, original. At syempre, meron din tayong mga solar UFO. Ayan, bigay natin ng 1,000 na lang po ang isa. Ayan, solar po yan ha.
Oh, solid.
Ayan, may damage lang po yung ibang may crack lang siya pero working.
Bagsak presyo talaga. Working.
Yes. At meron tayong mga booster pump.
Okay.
Ayan, 1,500 po sa maliit, 2,500 po sa malaki.
Yun.
Ayan. Sa mga naghahanap pa dito ng mga submersible na bargain, ayan, 2,500 na lang po yan. Ayan. Ito, 1,500 na lang to. Ayan. Gusto nyo bang magnegosyo, wholesale and retail? Ayan. Bigay natin mga hand tools po natin. 3,500 per box po. Ayan. 72 pieces po ang isang box. Yung iba po is 120 pieces. Ayan.
Wow.
May 72. Ayan mga laman niya, oh, mga metro. 3,500 po per box. Ayan. May lagari din. Ayan. 3,500 per box.
3.5 na lang, oh. Per box.
May multimeter. May eskwala. Ayan. May pang-screw. 3,500 po. Ayan. Divide nyo na lang, oh, 200 set. Ayan. May metro.
Oo nga.
Ayan.
Napakamura na po niyan mga paps, ha?
Ayan. Meron ding box wrench, oh.
Yun, oh.
3,500 po isang box, ha. Kwentahin nyo po.
Isang box.
3,500 divided by 200. Siguro nasa 6 pesos something lang.
Oh, yan. Napakamura na.
Ayan. Sa mga gusto pong pumunta, Lalamove, pwede po tayo. Pwede rin mag-walk-in Monday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. Thank you. Meron tayong generator, 950 watts, 220 volts. Ayan, 4,000 pesos na lang.
Yun, oh. For only 4,000 pesos na lang.
Ayan. Kaya magpagana ng ilaw, TV, electric fan. Ayan. Meron din tayong 4-stroke grass cutter, Ryoko brand.
Yun. Ayan.
5,000 pesos na lang. Ayan.
5K na lang yan mga paps.
Yes. Brand new unit po yan, ha.
Ayan, oh. Brand new unit.
Ayan. With warranty. Ayan.
Yun.
Ayan mga paps, oh, sa mga naghahanap ng portable power station dyan, mini generator, ika nga. Ayan, at kailangan na kailangan nyo po pagka magta-travel po kayo, kaya mag-outing po kayo. Dito po sa Garnica Surplus Store, napakarami pong mga portable power station. Ayan, mamimili po kayo kung ilang watts at ampere. Iba-iba po ha, at may mga sizes. Mayroon pong medyo malaki at ito yung sakto lang. Oh. Ayan. Napakarami po niyan dito sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Katulad nito, oh, napakalaki oh. <clears throat> Solar power bank. Iyan oh. Sa mga naghahanap ng buffing machine, ito po, oh, hindi nyo na po kailangan pong dalhin sa mga detailing yung inyong mga sasakyan. Kayo na po mismo ang mag-buff. Ayan, available po dito sa Garnica Surplus Store yan mga paps. Oh. At bagsak presyo lang po yan. May kasama na pong mga foam yan. At handle pagka binili nyo. Ayan oh. Hindi na kayo pupunta sa mga detailing, auto detailing shop. Kayo na po mismo sa bahay nyo ang magpapakintab at magbabap sa inyong mga sasakyan. Pwede rin po sa motor yan mga paps. Oh. Ayan, napakagandang brand. Yan oh, available po yan dito sa Garnica Surplus Store.
Drill bits ba ang hanap mo na marami? Ayan, one set natin. 100 pieces. May hole saw, may pang chipping, may pang bato, may pang bakal, pang kahoy, alin, ayan.
Kompleto.
750 pesos.
Wow, for only 750 pesos lang.
Yes. Magkano sa labas yan? 200 each?
Yan oh.
Dito po, 750, 100 pieces.
Lahat na.
Yes. Ayan, ang ganda oh, may lagayan siya oh.
100 pieces na.
Pwede mong ipangregalo oh.
Yan oh. Pwede sa kapitbahay, pangregalo.
Ayan, plastic.
Yun oh.
Yan. Sa kumpare oh, di ba?
Pwede.
750 lang po. Thank you.
Yun.
Meron tayong combo na cordless grinder at impact wrench. Ayan, pang motor. Ito, cordless grinder. Meron na siyang libreng dalawang bala at may dalawang socket. 3,800 na lang. Dalawang unit.
Yun.
At may variable speed to, ha?
May variable speed pa ha.
At brushless na rin. Ayan. Naka-hard case na rin siya, oh.
Napakaganda ng lalagyan, madam.
Ayan, meron din tayong 3-in-1 rotary hammer drill. Ayan. Pwedeng pang barena, pwedeng pang tibag. Ayan, oh, may mode siya dito, oh.
May mode.
Yes, bigay na lang natin ng 2,500.
Yun, oh.
Ayan, pakita natin yung mga freebies niya. Ayan, may libre siyang limang bala.
2,500 pesos na lang.
Ayan, limang bala po ah, ayan. At meron siyang drill chuck. Pwede siya maging barena.
Yun ang kagandahan niyan.
Ayan, 2,500 lang.
With manual pa. For only 2,500.
Ayan, at syempre ang pinakamura nating impact wrench. Ayan, sa mga nagtitipid.
Impact rin.
Ayan, ang ganda oh. 2,000 pesos na lang po. 2 battery na po siya ha. 128 volts. At syempre, ang freebies natin oh. Ayan, ang dami.
Napakadami.
Anim na screw, isang adapter na pwede siya maging barena, at tatlong socket.
Yan.
Ayan. O, ayan.
Charger, extra battery, kasama na mga paps.
Yes.
Oh.
2,000 pesos. Okay. Meron tayong compressor na mura, silent type, oil-free. Ayan, 30 liters, 0.8 horsepower. Ayan, bigay natin ng 4,000 pesos, brand new with warranty.
Yun ang kagandahan.
At syempre, meron din tayong electric planer na heavy duty, 520 watts, 220 volts, JLD from Germany, mine, 1,500.
Napakagandang brand niyan mga paps. Oh.
At mga pamputol ng bakal, ito bagong dating ito. Oh.
Wow.
Ang bigay ko na lang dito, 8 inches, 2,500. Meron ka ng pamputol ng bakal.
Yun, oh, GLD brand pa ha.
Yes. At meron din tayo yung malaki, 14 inches, 3,800 pesos.
Mas malaki.
Ayan.
Ayun, kompleto talaga rito ha.
May libreng carbon na yan, ha. Ayan. At syempre, meron tayong buy one, take one na solar, lalo summer ngayon, oh.
Yan.
Para tipid sa kuryente, dalawang piraso na po, 500 watts, 1,500 na lang.
Pwede rin pong dalhin yan sa mga outing nyo.
Yes, pwede rin. At syempre, para hindi ka laging bayad ng bayad sa Meralco, di ba? Para makatipid tayo kahit papano, malaking bagay na rin po yan.
Yan. Okay.
Thank you. Mga murang cordless drill naman, ayan, pakita ko sa inyo, 15 volts, 999 na lang. At syempre, may libre kang 24 na bala. Ayan, 24.
Wow.
Dalawang battery po ah, 999. Ayan, kung gusto niyo naman ng color blue, eto rin, 999. Same price lang siya ha, color lang pinagkaiba. Ayan, kapag gusto mo naman ng may hammer, yes, pwede sa bato ha.
Hammer. Wow.
Ayan, testing natin ha. Ayan, ang lakas niya, no?
So, dual purpose po yan. Ayan, at ang lakas.
Yes.
Oh. Yan, oh.
Ayan, may hammer, 48 volts, 1,500 na lang. May libre rin pong 24 na bala. Ayan lahat yan, no?
Yan ang kagandahan, oh.
1,500.
So, set na.
Yes, at meron din tayong trimmer router na heavy duty, aluminum body at may libreng bala, 1,500 na lang, oh.
Yan.
Kompleto na. Kung gusto mo naman ng walang bala, ito nakakarton siya, 1,200. Plastic naman yung case niya.
Plastic naman.
Yes, at sa mga naghahanap ng laser level, ayan, 2,500. May libre ka ng bala at meron ka ng battery dalawa saka remote.
Ayun, with remote pa, ha?
Yes. At meron din tayong deep socket, syempre. Hindi nawawala yan sa mga pambaklas ng gulong. Bigay natin ng 499 na lang po yan. 10 piraso na po, ayan.
Wow.
Kompletong sizes na po yun mga paps.
Electric spray gun sa mga naghahanap ng magpipintura, oh. 1,200 na lang. Ayan, dito yung switch niya. Ayan, naa-adjust na rin yung nozzle niya, ha.
Yan ang kagandahan niya, no?
Electric. Ayan, 1,200 pesos. At syempre, sa mga naghahanap ng polisher, meron tayong DIY polisher 3-in-1.
Polisher.
Drill, polish, at sander.
Wow, 3 in 1 na.
Ayan, may variable speed high and low. Ayan, may libre na siyang mga mop, dalawang pirasong foam, 999 pesos. Ayan, ang ganda nito.
Yun, oh, napakamura niya.
Ayan, kung nalilitan ka naman dyan, gusto mo heavy duty, dito tayo sa heavy duty naman.
Napakagandang gamit niyan mga paps. Oh. Yun.
Oh, may libre na rin tong foam. Ayan.
Yan.
2,500 with variable speed na siya.
Yun, oh, na malaki talaga, ha?
Yes. At syempre, ang welding machine natin na tipid sa kuryente, tipid sa Meralco, 300 watts.
Maganda yan, no?
Ayan. Japan Technology.
GLD.
Ayan o. Japan Technology inverter. Tatlo po ang pihitan niya na. Dalawa po ang fan niya. 2,500 kompleto.
Yun.
Ayan. Meron din tayong grass cutter dito na cordless. Sabay na natin para makita nila. Ayan. Meron tayong 2 battery, 1,500 na lang. May libre na siyang bala at dalawa ang battery.
Wow, cordless.
Ayan. Yes, cordless. Pwede po yun sa mga senior at sa mga kababaihan natin na nag-grass cutter.
Ayan.
Ayan, drill press naman po tayo, 13 mm. 3,300 na lang po. 3,800. Ayan. 13 mm na siya.
Napakamura na niyan, ha? 13 mm na mga paps, ha?
Yes. Meron din tayong mga gato. Ayan. 4 inches, 999. 5 inches, 1,2. 6 inches po natin is 1,800.
Ayun.
Ayan. At syempre, meron din tayong heavy duty na pressure washer. 3,200 watts, 310 bar. Ganun kalakas.
Yun, oh.
4,000 na lang po iyan.
4,000 pesos na lang.
Yes. Na dating 5,500.
Ayan, oh. Set na po yan mga paps, ha? Kompleto na po yan.
Kompleto. May gulong na rin po yan, ha?
Gagamitin nyo na lang. Wow, di gulong pala.
Oo, ikakabit lang yan.
Yan, oh. So, dito lang po yan mga paps, ha? Sa Garnica Surplus Store.
Meron din tayo mga cable reel extension na heavy duty. Ayan, 30 meters bigay natin ng 2,500. And meron din tayong 50 meters, 3,000 pesos.
Ayun, oh.
Mamili na lang po kayo. At meron din tayong mga pangtanggal ng kalawang. Oh, 3M, Super Lubricant, 100 pesos.
3M. Yun, oh, sa laki na yan, madam, 100 pesos lang.
Yes. At meron din tayong back to zero, tatlo 150 lang po.
Ayun, oh.
Ayan. Pang back to zero ng mga sasakyan.
Yun. Back to zero.
Yes. At meron din tayong heavy duty drill, 16 mm, 1,500. Ayan. Meron din tayong electric water pump.
Napakamura na.
Ayan. 1 HP, 3,800 na lang. US brand.
US brand pa yun, ha?
Yes. At meron din tayong bag closer, 2,500.
Yan, oh. Kompleto.
At syempre, meron din tayong buy one take one na drill at grinder, 2,300 na lang po. Dalawa na po siya.
Dalawa na.
Yes.
Yun.
Ayan, pili na lang po kayo dyan. 2,300, 2 item na po. Pag gusto nyo ng isa, 1,200.
Thank you. Mga grinder naman tayo na DIY, 850 pesos. Ayan, may libre ka ng dalawang cutting disc dyan ha. Brand new unit, ayan yung box niya. Kung gusto mo naman ng grinder na may variable, ayan o, high and low speed, 999, may libre na rin dalawang bala. Ayan yung box niya.
Yan. With box.
Yes, kung gusto mo naman ng jigsaw, ayan, pwede pang wood, pang bakal, may libre kang dalawang bala, 800 pesos na lang po. Ayan.
Yun, oh, for only 800 pesos na lang.
Ayan, ito yung box niya ha. Ayan, meron din tayong concrete vibrator. Ayan, 3,500 with hose na po yan. Kumpleto.
Kompleto. Gagamitin na lang.
Yes, at meron din tayong electric hammer drill, 850 na lang.
Yun, oh.
Ayan. At meron din tayong jet blower. Ayan, ang lakas oh.
Lakas.
Bigay natin, dalawa na po ang battery, 1,600 po. Ayan ang case niya.
Yun, napakamura na talaga, oh.
Ayan, meron din tayong electric impact drill, 999 na lang po. Ayan, oh. Grabe.
999.
16 mm po. Ayan yung itsura niya, ha. 2 speed forward, reverse, rotation. Ayan.
Yun, oh.
Sa mga gusto po mag-walk-in, pwede po Monday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. Thank you. Ayan, lalo na ngayon ka-summer, kailangan nyo ng camping tent.
Yun.
Ayan. Bigay na lang natin tong 4 to 6 person ng 400 pesos.
Ayun, napakamura na talaga niyan, mga paps, oh.
Ayan. Sa mga magbe-beach ngayong ano, summer, oh.
Wow.
Ayan. May kasama na rin siyang bag, ah.
May kasama ng bag, mga paps, oh. Ito na.
400 pesos lang siya, ha. Ayan.
For only 400 pesos.
Pwede rin. Waterproof na po siya, ha. Ayan.
Waterproof na, ha. So, marami pong stock dyan dito sa Garnica Surplus Store, mga paps.
Oo, malaki po yan, ha. Ayan. 4 to 6 person po, kasyang-kasya na.
Imagine, ha, anim na tao kasya.
Yes, meron ako dito 100 pieces na lang.
Yun, oh.
Ayan. Pwede kayo mag-order, TikTok or Lazada checkout. Thank you.